Maayong palis, mga kalula. Kumusta mo diha? Naman na inyong mga nilabhan, wa na mag-uwan. Init na jud siguro sa inyoha, mga kalula. Kay sa diri sa Tubigon, diri jud sa lungsod, init. Nagma na ang karsada. Ug sa inyoha pod, basin pod og parehas ta og panahon. Nag-uga na, nag-init na. Salamat sa Ginoo nga di na kaadyo sigig uwan-uwan. Di parehas itong nagsigig baha-baha. Sige, mga kalula, daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw sa akong reels. Ang Ginoo magauban kanato hangtod sa kahangturan. Bye-bye!